May pasok tong ano, tabi naming factory ngayon guys. Sunday. Yo, tara samahan niyo muna akong ano, mag-ikot. Ayos. Ayos yung motor natin, one click. Let's go! Mainit pa dito sa Taiwan guys. Time check, alas 3. Bagay, alas 3 pa lang. Baka mga alas 5, ganun pa yung lulubog siguro yung araw. Ang pag-uusapan pala natin guys is ano no, yung updated ngayon na balita. Grabe no. Na ano, na babother ako guys. Hindi ba kayo natatakot sa balita ngayon? Ang labanan ngayon ng iba't ibang bansa mga guys is missile na, hindi na ano, barilan lang. Grabe. Balita sa ano ngayon, sa Facebook, sa TV. Para sa akin guys, nakakatakot kapag nagkataon nagkaroon ng World War III. Kawawa ang mga bata at saka mga pamilya natin sa Pilipinas. Malamang sa malamang eh, pag nagkaroon ng gera between US, Iran, Russia, nako, sana wag naman. Sigurado titirahin tayo ng China guys pag nagkataon. Ito yung view guys papunta sa trabaho ko dito, diyan sa taas ng tulay, diyan ako naakyat. Pero dahil walang pasok ngayon, idadaan ko kayo ngayon dito sa baba. Parang ang sarap kasi magpalipad ng drone dito guys eh. Tignan nyo yung mga palay nila dito, ang lulusog. Kompleto sa water irrigation ng mga taniman nila dito guys, ang gaganda. Dito na tayo muna para ano, makita natin yung magandang view. Ang sarap magpalipad dito eh.
Pagdasal na lang natin guys na sana eh hindi matuloy yung kahit anong conflict sa pagitan ng mga malalaking bansa kasi tayong mga maliliit na bansa ang apektado dito. Madaming buhay ang mawawala kapag yan nagliparan ang mga nuclear weapon ng iba't ibang malalaking bansa guys. Sana. Kasi di pa tayo nakakapagpatayo ng bahay. Di pa tayo nakakabayad ng utang. 'Di ba? Madami pa tayong pangarap sa buhay guys. Madami pa tayong gustong buuin, gustong i-achieve. Tara. Hanapin nga natin yung guys. Stinky tofu. Sikat ang stinky tofu dito sa Taiwan. Parang isa sa pinaka-delicacy ng Taiwan yon guys. Tikman natin. Siguro nasa 50 NTD or 100 NTD lang yon. Let's go. Pero bago yan, magkwekwentuhan tayo habang nasa biyahe tayo guys. Sarap magmotor dito sa Taiwan guys. Kaya siguro or sana pala rin kung malaki-laki yung tax refund natin, eh kukuha tayo ng pangbiyaheng motor. At subukan nating libutin tong Taiwan. Kasi halos lahat ng Pinoy dito mga guys kapag Chinese New Year is nagta-Taiwan loop sila. Sana mapalad tayo at sana palarin tayo para makapag Taiwan loop guys. Shout out sa mga sumusuporta lagi sa atin dyan mga guys. Sana ay patuloy niyo akong suportahan sa pagbi-vlog. Tumigil muna tayo at naka-red light dun sa taas. Napakainit. Uy, mangga. Ayan. Tsaka lychee yata yun guys oh. Dito sa Taiwan guys, mahirap yung ganyan. Kukuha ka ng hindi sa'yo, magnanakaw ka. Ang kapalit niyan is kulong, multa ng napakalaki, mga ganyan. Kahit simpleng bagay lang. Hindi parang sa atin sa Pilipinas na pag ninakaw mo yan, takbo. Dito guys, halos lahat ng ano dito, halos lahat ng kanto, daanan, may camera yan. Hindi ka <laughs> pwedeng ano dyan, hindi ka makakatakas dyan. Mabilis lang nila nare-resolve ang kaso dito guys. Kasi kahit bukid dito, may mga CCTV ba. Sana ganun sa Pinas no. Taiwan lang malakas. Oo nga, lychee to. Masarap yan eh.
Oo. Dating. Ang bilis naman ng red light. Parang <laughs> ilang seconds lang nag red light agad. Awit sa'yo, gar. Parang ito na yung ano natin guys, isa sa therapy natin dito sa Taiwan. Maglibot-libot kapag ano, pag day off ba. Minsan nakakasawa na lang sa loob ng dorm eh. Nakahilata ka na lang maghapon. Kasi pag Monday to Friday hanggang Saturday guys, sa napasukan kong trabaho, ang schedule namin is 8 hours a day. So, minsan kapag nagbibigay ng OT yung supervisor namin, 2 hours, 3 hours, 4 hours, ganyan. Siyempre kapag galing kang trabaho guys, iba-iba naman yung schedule na binibigay. Minsan talagang sobrang nakakapagod ang trabaho dito sa Taiwan. Hindi mo may ano yun, may alis. Pagdating mo sa trabaho, pagdating mo sa dorm, matutulog ka na lang. Pahinga, tulog, ayan, kausapin ng pamilya, kausapin ng anak. Tapos tulog na. Ganun lang ang buhay dito sa Taiwan. Paikot-ikot yan. 1 week. Ay, 1 week. 3 years pala. Small but terrible tong motor natin guys. Pero ano to, 125 to ha. Parang ano lang sa Pilipinas to guys. Parang Mio Sporty ba. Tapos nakapanggilid pa to. Bali nabili ko lang to sa ano, sa master ko, sa kakwarto ko. Bumili siya ng bagong motor nung nalipat na kami dito sa Yunlin guys. Bali galing kami sa Taichung. Tignan nyo guys oh. Halos lahat may camera yan. Ang lalaking camera. Siguro pati kulangot mo, makikita na dyan eh. <laughs> Daming mangga oh. Ayan, mahilig sila sa ano dito guys. Mangga, saging, ano pa? Bayabas, yan. Mahilig sila dito guys. Tignan nyo ha.
Boom! Sarap mag-jogging dito. Tapos may ganun pa. Hindi ko alam kung may isda yung tubig na yan eh. Pero in fairness, malinaw yung tubig na dito guys. Unlike doon sa parte doon natin, ang labo ng tubig namin doon. Maganda yung bridge nila dyan eh. Nagpunta na kami dyan. Tara. Pit lang pala yung Buddha guys. Puntahan nga natin. Yan oh, 5 minutes away lang. Tara. Tapos liliko tayo ng right. Alam nyo bakit tayo mag-beating ng mga tao dito? Beating the red light. Ang mahal ng multa guys. First offense, 1,800. Yung second offense, di ko na alam. Basta mahal guys. Intersection. Left. Ayan siguro yung orange na nakasulat. Buddha. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan oh. Ang laki. Open pa kaya yan? Mas mag-alas, ano na? 5:30. Ganda. Takot. Tignan nyo yung nandun guys oh. Daming ano, daming statue oh. Boom, laki ng Buddha. Pwede kayo magpalipad dyan? Grabe oh, daming Buddha oh. Taran, 1,000 Buddha ba tawag dyan? Grabe guys, ang ganda. Diba? Kita nyo yan? Ganda oh. Oh. Palipad nga tayo dito.
Habang inaantay natin yung stinky tofu. Yan. Grabe oh. Yan yung Buddha guys. So, kita nyo yan? Buddha. Tanungin muna natin kung ano, kung pwede, kasi kapag sa mga sacred na lugar na ganito is minsan bawal. Mahirap na, baka ano, magmulta pa tayo ng napakalaki. Yan oh. Daming Buddha niyan. Palipadan natin mamaya yan yung ano, yung drone natin dyan. Tour ko muna kayo dito guys. Makikita ka no tong ano, ina-upload to ng mga kabatch ko, pero hindi ako sumama sa kanila. Kasi nga hindi ko alam kung kaya nung motor natin. Pero ito na. Ah, sarado naman dito. Ba? Ganda ng Taiwan guys. Naririnig nyo yon? Naririnig nyo yun guys? Smile si kuya. Dito sa Taiwan guys, may mga ano, may mga friendly na Taiwanese. Meron yung mga masusungit. Pero pag alam nilang ano, kapag alam nilang dayuhan ka, meron talaga yung ano, mababait din. Tanong muna tayo dyan kung pwede yung drone dito. Mahirap na. Tara. Ah, doon sa baba yung parkingan. Alam mo naman tayo. Saan-saan nagpa-park. Dito. Eh, grabe, ang daming statwa dito. Oh, boom, panis. Lalaki ng statwa. Ganda oh. Grabe, ang ganda. Nakaka-amaze talaga kapag ano, yung feeling na first time mo sa isang lugar. Ah, magtanong tayo dun sa locals kung pwede ang drone dito. Sa tingin ko eh pwede magpalipad naman. Try na lang natin.
Ito na yung way papunta dun sa ano, papunta dun sa pupuntahan nating stinky tofu. Naaamoy ko kasi yun guys kapag dumadaan ako dyan. Subukan nga natin, baka masarap. Kasi yung nakainan namin ni Mrs. noon sa Taoyuan, dun sa Chongli, sarap yung stinky tofu nila doon guys. Ang baho, sobra, legit. Pero pag natikman mo, kakaiba yung lasa ba? Open na kaya sila? Soshi ma, soshi. Soshi yata sila guys eh. Mayo today, Mayo?
今天休息，对，休息，休日跟一，休，礼拜
Soshi ma. Oh. 那个礼拜二。
二才有，哎，对，礼拜二，你看那边日一公休，哦， <laughs>
OK ma. Oh. Oh. <laughs> Paise, paise. Bye-bye, Chi.
好，拜拜。
Bye-bye. Wala, hindi tayo pinalad guys. Pahinga daw nila ng Sunday. Bakit ganon? Nung nakaraan open naman. Ano ba yon? Hinintay pa natin. Para na lang bumili ng ulam. <laughs> Excited pa naman akong tikman yung stinky tofu nila. Ayan o, akala ko open na. Wala. Pahinga daw ng Sunday. Soshi. Sad life.
那的东西都好卖。来，帅哥，来，
Okay na siguro to. Bawang sibuyas. Dalawang bawang, dalawang sibuyas. Shit.
老板，100 okay ma?
这个吗？可以啊。
No, 1000 钱啊。
啊？
Only this one.
这个好，加这个，然后加100，嗨。
好好。好好好。
哎，110。
115. Oh, 谢谢。
哎，不是，
啊。啊，那啊。
是这个，不这个，是这个是这个一斤啊，还是这个加起来是这个？
好好。哦。哦，谢谢。哦，谢谢你，谢谢你，老板。110.
谢谢。
谢谢，谢谢。110. Ilang ulaman na to guys? Dalawang ulaman. Hanggang bukas ko na to. Nice one. Sarap sana haluan ng papaya to, no? Ano halo natin dito guys? Oh, my doggy. Ano kaya halo natin sa ulam natin? Sibuyas, bawang, kangkong. Niao.
哎，
Chi, naga tusaw.
20。
Ersu.
现菜，哎，嘛20。
Pechay ma. Oh. Naga, iga.
这20啊。
How, how. How, how ko namlatan. Ah, di mo naawatan niya bagbaganag, bayad kalatan.
我没对。
Oh, may kwan siya. Aga.
Uy, may itlog na dun oh. Bili na din tayo ng itlog dun guys. Fresh na fresh oh. Shishini.
134。
Tusaw.
啊，1034。
Oh, 450 oh.
卖50哦。
Ah, uso. Naga. Kain siya. Mayo crack.
那个没 关系啊，那个还没50，还没50，没关系啊，那个没关系，
Oh, how crack ah. Oh, may gansi.
还没50，
Hay may.
51算50，
Oh, ha. Uso ma.
啊51算50，50了。
Uso. Oh. Okay ma. Oh, shishin eh. Dami oh. 50 lang to guys. Stock natin ng ano. Stock natin ng 1 week siguro. Saan natin lalagay ngayon yan? Bag na natin to. Magtaya muna tayo ng ano. Magtaya tayo ng weteng. Ay, weteng loto. Ayun o, may tayaan dito. Tayo magtaya. Malay mo, swerte. Swerte. 539. 9. 3. Birthday ko. Swerte. Birthday ni Ethan. Sige. Birthday ni Mrs. Saluhan natin ng isa. High number.
36, oh, 37. Yan. Sana pala rin. Ni hao.
这个是礼拜一的哦。
支离破碎，他难道不该承受同等的伤害吗？一个挖铺子能开到108万，一个女孩的生命却只值5万块啊！这个世界还是太冷酷了。
来，先拿喽。
22 年10月18号下午，江西宜昌一个初三的小男孩在家看了小视频后，
来，谢谢。
谢谢。
开始禁酒的念头。
Pew pew. So dito ko na tatapusin yung video natin guys. Sana pala rin tayo. Uy, Buddha. Di ba galing tayo sa Buddha kanina? Kita-kits ulit tayo next vlog mga guys. Salamat po sa suporta nyo. Bye-bye.